Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. So it's December 24. This is my second video. Kasi panay biyahe ako. <laughs> Okay, ngayon punta akong QC naman para mag-simba at mag-Noche Buena with the family. Magtutulong din ako sa pagluluto. Ako yung nakaatas gumawa ng spaghetti. Tapos, masarap yung handa namin. Excited ako sa yung tuwing Christmas lang or New Year ginagawa. Meron kami potato salad na napakasarap. Tapos, yun, ham, spaghetti, ano pa. Kasi bukas may lunch pa eh. Kasi dadatingan yung mga pamilya. Anyways, excited ako. I just wanna greet everybody. Merry, Merry Christmas! Siguro itong video na to, gusto kong gawin para at least kahit ngayong araw na ito, eh makapag-rest kayo from your anxiety or even depression, no? Anxiety, depression. So I'm gonna give you assurance. Okay? I'm gonna give you assurance at science, no? At science. Although, yan naman ang ginagawa ko tuwing gagawa ko ng video. Pero ngayon, naisip ko or gusto ko mag-isip ng isi-share sa inyo na mabigyan kayo ng assurance, okay? Na para kahit ngayong araw lang na ito at kung kaya nyo i-practice naman every day yung maririnig nyong kaalaman or makukuha nyong kaalaman from me, eh mas mabuti. At least manage nyo na yung anxiety ninyo, di ba? Okay? So, una yung mga simptomas. Kung lumabas, hayaan nyo lang, hindi kayong papahamak doon. Hindi na siya komportable. Okay? Pangit lang siya sa pakiramdam. Di ba? Pag nanonood tayo ng pelikula, lalo na pag horror, di ba yung, ala, yan na, lalabas na yung aswang, ayan na, ayan na siya. Pangit yung pakiramdam na yun. But that makes it exciting for the movie. Yan yung ikukwento mo, naku, tumalon nga ako doon sa ano, naku, sumigaw nga ako, napasigaw nga ako doon sa... Kasi, parte yun ng experience. Paglabas mo naman ng sinihan, wala na, tapos na. At ikaw rin, alam mo yun. So, dapat ganun din ang pagtanggap ninyo sa anxiety. So, magkakaroon ka ng panic attack, pero dapat isipin mo na para lang siyang pelikula na natakot ka kasi may lumabas na aswang or whatever. Ngayon, sa anxiety mo, dahil lumabas yung adrenaline mo, it will take 15 to 20 minutes na mararamdaman mo yung simptomas, pero pagkatapos nun, wala. Again and again, sasabihin ko sa inyo, ang katibayan nun, ilang beses nyo nang na-experience yan, wala naman nangyari sa inyong masama except for that bad feeling na experience. Yung nervous na yun na mismo, yun lang naman talaga ang worst dyan.
Pero then again, kung manonood ka nga ng isang pelikulang horror, yun yung nagpapaganda, yun yung nagpapa-excite sa isang pelikula. Kaya natin pinapanood kasi nagusto natin yung pakiramdam na yon. Kasi pelikula lang siya eh, di ba? So dapat ganun din ang pagtingin ninyo sa simptomas ng anxiety kasi ganun lang siya. It's the same experience pag nanonood ka ng horror movie. Lalo na ng mga bata tayo kasi may matanda tayo, hindi naman tayo masyado ganun kapektado kasi matanda na nga tayo. Pero pag bata-bata ka, talagang tatakip ka pa ng mata mo, ganun-ganon. Na-imagine nyo ba yung pakiramdam na yon, yung takot na yon, 'di ba? Minsan mag-isip ka pa, baka mapanaginipan ko sa gabi, yung mga ganon, o yung iba talaga napapanaginipan. So, parte siya ng experience. And dapat tanggapin nyo siya na yun lang siya. Kasi napatunayan nyo na sa sarili nyo na hanggang dun lang siya. Wala naman nangyari sa inyong masama. Hindi man kayo nabulag, hindi man kayo na-stroke, hindi naman kayo na-heart attack, hindi naman kayo na-operahan dahil dyan. Wala naman pumutok sa katawan nyo. Diba? So, isa yon. Okay? So, may assurance. Parang ngayon, magse-celebrate ka ng Pasko, eh, kung magsisimba ka, nakafocus ka lang kay God na, Lord, thank you ha, o buhay pa ako. So, little by little, maayos ko to sa pamamagitan ng mga kaalaman na nakukuha ko sa mga credible people. Like, kunyari, may doktor kayo sinusundan or kung naniniwala kayo sa akin <laughs> dahil sa aking psychology background at cognitive behavior therapy certificate na nag-aral mismo ako, kung paniniwalaan nyo ako, di mas mainam sa inyo yon. Tsaka katibayan naman yung sinasabi ko eh. Kasi kayo mismo makakapag-prove, makakapagpapa-prove, eh, makakapagpatunay, ayan, na totoo yung mga pinagsasabi ko. Pangalawa, maganda rin sana na huwag kang mag-focus sa sarili mo. Okay? Kasi pag nag-focus ka sa sarili mo, nakafocus ka lang sa nararamdaman mo, sa nervyos mo, sa puso mo, sa muscle mo, <clears throat> sa paghinga mo. Doon ka lang nakafocus, guys. Ito pa. Ito isa sa mga, although na-experience ko rin talaga naman to. Yung feeling na parang hirap ka sa paghinga mo at yung hindi mo maabot, parang hindi todo yung paghinga mo. Guys, ito lang tandaan ninyo. Sensation lang siya. Okay? Again ha, kung ito ay anxiety lang pinag-uusapan natin. Iba yung talaga may sakit sa puso, may sakit sa lungs, iba yon ha. Ang pinag-uusapan natin, ako ever since I started doing the video, it's all about managing anxiety, not physiological sickness or whatever. Lahat sa akin, psychological or mental. Okay? Ganun lang. Baka gamitin nyo ako, sinabi niya, no, nahirapan ako huminga, huwag ko pansinin. Yun ay kung may anxiety lang tayo. Ha? Kasi ganun yun. Ngayon, kung mapapansin ninyo, lalo na yung mga taong nagpupunta sa ER, titingnan nyo kanilang oximeter, no? Titingnan yung oxygen, no? Yung level ng oxygen sa blood. Nakalagay 95, 96, 97, 98, 99. Oh, pero pakiramdam niya, hirap siya huminga.
Isa yun sa sensation ng simptomas ng anxiety, okay? Lalo na kung mali yung paghinga mo, lalo na pag nag-hyperventilate kayo. <sighs> Yun talagang, pag gumanon ka, ang tendency, may hilo ka, ang tendency, yun, parang hindi umaabot yung hininga mo. Pero huwag kayong mag-alala kasi yung katawan natin, kaya niya i-survive yun. Pakiramdam lang siya. Okay? Pakiramdam lang siya na ganun. Lalo na kapag inulit-ulit mo pa na kapag gumaganon ka, lalo siyang lumalala. Lalo mong mararamdaman na parang hirap na hirap ka sa paghinga. Kaya huwag niyong gagawin yun. Kailangan i-regulate niyo yung paghinga. Dahan-dahan. Yung normal na breathing. Wala kayong gagawin iba. Huwag kayong gaganon. Normal breathing lang. Yung normal. Okay? Huwag mabilis. O, ang pinakamaganda, gawin ninyo yung sinabi ko, yung physiological sigh. Yung inhale, inhale, hold na matagal, tapos exhale. Ganon, i-regulate niyo yung paghinga ninyo. Kapag na-regulate niyo yung paghinga ninyo, mamaya-maya makalimutan niyo na nahirap kayong huminga. Okay? Kasi another reason bakit ganun yung pakiramdam ninyo, maaring may GERD kayo. Okay? Acid reflux, yung pag umakyat yung acid na sa throat. So, nakaka-apekto rin yun, no? Yung sensation na yun, yung ganong feeling, no? So, kung ganon, eh, hindi agad magagamot yan. Pero relax ka lang, kumalma ka, pumunta ka lang sa doktor, bibigyan ka lang ng mga, mga pump inhibitor, mga, basta, yung sa mga acid reflux para hindi umakyat yung acid. Okay? O, ganon, bibigyan kayo nun. Okay? Ano nga ba iniinom ko? Kalimutan ko, hindi ko maisip. So, yun, ano, kung may GERD man kayo, acid reflux, eh, mga Omepron, yung mga ganyan. Ano pa? Meron pang isa yung mahal. Okay? So, kailangan nyo lang ng doktor doon. Ha? Kung laging feeling nyo mahirap kayo, maaring may acid reflux kayo. Nakakaramdam talaga ng parang hirap sa paghinga at pananakit ng dibdib. Okay? Pero kung ilang beses na kayo nagpunta sa doktor, paulit-ulit, then wala kayong problema sa heart. Eh, yung doktor naman magsasabi, kaya alam niyo yung stethoscope, yung pinapakinggan yung dibdib niyo, yung hinga, may maririnig silang murmur, o kaya ganun. Ngayon, kapag parang duda pa rin sila, parang wala naman, normal naman, o sige, papatest natin ulit, stress test, 2D echo, etc., etc. Pero sa una pa lang kasi kita na ng doktor yan. Again, paulit-ulit ko na sa mga videos na yan. Okay? Yung mga ganon, kung kayo ay may anxiety lang at ilang beses na kayo nagpabalik-balik sa doktor at sabi wala kayong problema, then wag nyo lang pansinin. Kasi the more nyo pinapansin, mas Mas lumalaki siya sa utak ninyo. Ibig sabihin, yung focus ninyo hindi naalis doon. Okay? Pero kung sanayin niyo na, okay lang yun. Ganyan na naman ako araw-araw, wala naman nangyayari sa akin. Pero pag, kunyari, yung kulay nyo, halimbawa, nagbo-blue na kayo, yung mga labi nyo, nangingitim na, ibang storya yon. Ibig sabihin, kailangan nyo magpa-check talaga sa doktor. Or, better yet, talaga magpa-check kayo. Kaya nga sinasabi ko, dapat laging may doktor. Para pag sinabi ng doktor, wala kang sakit, di paniwalaan mo na siya. Okay? Paniwalaan mo na siya. So, anxiety lang yung nararamdaman mo. Okay? So, yun yung pangalawa, no? Pangalawa ba yun? Pangatlo na. Okay? So, ayun. Huwag masyado mag-focus sa sarili. Ang gawin mo, magsakripisyo ka. Imbis na sarili mo ang ifo-focusan mo, ibaling mo ngayon yung attention mo sa ibang tao. Yakapin mo yung, oh, nakakatulong pala yung pagyakap pa, nagre-release ng mga relax, mga pang-relax na hormones yung pagyakap, okay? Paglaro sa mga baby, pagtawa. So, ang gagawin mo, imbis na mag-focus sa sarili mo, pumunta ka dun sa maraming tao, makipag-usap ka, hug mo sila lahat, Merry Christmas. Tingnan mo, imagine niyo, pag yumakap kayo ng matagal, nagre-release tayo ng mga feel-good hormones na tinatawag. Kung ang nervyos, adrenaline, cortisol, epinephrine, norepinephrine. Ito ang nilalabas mo mga, ano ba yung love hormone? <laughs> Hindi ko maisip. Basta nasabi ko rin sa ibang videos. Okay, yun. Hindi dopamine eh. Hindi mga ganun eh. O, pwede rin, dopamine. Okay, dopamine meron pa eh. Oxytocin. Oxytocin ba yun? Oo, tama, oxytocin ata. Yung parang love hormone. Na you feel warm, you feel secured kapag nag-release ka ng oxytocin. I'm not sure ha, pero I think oxytocin siya. Dopamine, meron din kunyari pampaantok. Ano naman yung sa pampatulog? Anong chemical yon? Yung melatonin. Melatonin ba yun o pa skin yung melatonin? <laughs> Kagulo-gulo na. Anyways. Basta the point is, kapag yumayakap ka kahit sa aso, pag niyakap mo yung aso mo, di ba, ang sarap ng pakiramdam. Okay? So, ganun. Yan. So, lumabas ka kasi magpapasarap ng pakiramdam yung mga ganon. Tumulong ka sa kapwa. Maaring magluto ka dyan, gumawa ka ng ginataang bilo-bilo, bumili ka ng paper cups. Pag may nangangaroling, pakainin mo noon. Mag-focus ka sa mga gawain na para mawala yung focus mo sa sarili mo na, ano ito nararamdaman ko? Pero kung busy ka, halimbawa, nagbibilog ka ng bilo-bilo, <laughs> o, yung utak mo, nababaling ngayon, imbis na doon sa panic mo, nandun sa ginagawa mo, yung pagcha-chop mo ng mga kung ano-ano, yung pagtikim mo, oh, maganda rin yung pagtikim kasi kapag ang bibig natin Or kapag tayo ay kumakain, iniisip nung katawan natin na wala tayo sa danger kasi kumakain eh. Ang taong nasa danger, hindi siya makakain. Kasi nga, syempre, unahin niyang iligtas yung sarili niya. Nasa danger ka na, kakain ka pa ba? So therefore, kapag kumakain ka, or kunyari, actually, yung pagnguya ng bubble gum, nakakatulong yan sa anxiety kasi natitrick yung brain mo na, eh, ngumunguya siya, ibig sabihin, wala siya sa danger. Science yan, okay? So, ganun. Okay? So, ganun gawin mo, magluto ka, pakainin mo. Ang sarap din ng feeling na nagpapakain ka, na alam mo, tumutulong ka sa kapwa. So, yung feeling na yon nagpapasarap. So, imbis na takot or panic, ang utak mo ngayon nakafocus sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Okay? Lalo na ngayon, may rason ka kasi Christmas naman. Kung ako sa'yo, magluto ka dyan ng... Ako gusto ko kasi yung maginataan eh. Gusto ko yan eh. You know, yung mga bilo-bilo, yung masarap na gata. Tapos yung bilo-bilo, yung alagkit-lagkit na malambot. Kasi may bilo-bilo, tigas eh, di ba? So may mga bilo-bilo na parang sa mga mamahalin ko nakakain yun. So, paano na ginagawa itong lambot-lambot? Yan, okay? O kung alam nyo paano gawin yun, share nyo sa akin para makaluto ako. Never pa ako nakapagluto niya, but I wanna do that. Okay? Ano pa? So yun ano, para maiwas ka sa mga nervyos-nervyos mo ngayon. At sabihin mo sa sarili mo na lilipas din to. Okay? Sabihin mo sa sarili mo, lilipas din to. Ilang years na tong ganito eh. Hindi naman ako hindi naman nangyayari yung mga kinakatakutan ko eh. Pangit lang talaga yung pakiramdam, pero hanggang dun lang siya talaga. At alam niyo bang hindi na lumalala yan? Yan na yun. Kung ano yung nararamdaman yun eh, hindi na yan lumilevel up. That's it. Ngayon, depende na lang yan kung paano mo siya interpret. But it's the same. It's the same nervyos. Ngayon, kung feeling mo mas malala ngayon, hindi totoo yun. Hindi siya lumalala. Yan pa rin yun. Depende lang kung paano mo siya interpret. Kung tingin mo mas malala, isip mo lang nagsasabi nun. Pero ang isang nervyos, pag ninervyos ka sa isang daga, ninervyos ka sa isang mandurukot, pareho lang yung nervyos. Wala siyang iba't ibang level. Okay? Ganun. Okay? So, ano pa? Siguro paikli ko lang to. So, yun guys, no? Merry, Merry Christmas, everybody. Ako ngayon, magsisimba kami. So, excited ako magsimba. So, baka, yun ang pinaka-importante, lalo na sa mga Kristiyano. Pasko, no? Importante. Kailangan natin magbigay ng papuri. So, kahit hirap kang pumunta sa simbahan, kahit maraming tao, isipin mo ganito. Nagpunta ako dito para sa Diyos. Ngayon, kung hirap ako sa katawan ko dahil sa anxiety ko, wala akong pakialam. Mas importante sa akin ang Diyos. Lord, kayo na bahala sa akin. Tulungan niyo ako. Sobrang nervous ako ngayon. Pero kaya ako nandito dahil gusto kitang papurihan because it's your birthday. So kung ano yung nararamdaman ko, ikaw na bahala sa akin. Pero alam mo sa sarili mo na hindi ka mamatay. Alam mong pangit lang yung pakiramdam. Yun yung gusto kong tandaan ninyo. Okay? Ngayon, meron din namang dahil sa minsan, it's either ganito yan eh. Minsan, ibinibigay mo sa Diyos yung bahala ka na Lord, o kaya hinahamon mo yung anxiety mo, sige, lumabas ka, itodo mo.
Itodo mo, sige. Nakakatulong din yun. Or, sasabihin mo kay God, "Oh Lord, ikaw na bahala." Kapag ginanon mo, nawawala rin yung anxiety. Nakakatulong yun. Okay? So, yun. So, maraming salamat. Merry Christmas. Bye!